Dito sa pangalawang episode ng BASKETBUSOG Tenation, sisilipin natin ang isa sa dinadayo at pinipilahan na paresan dito sa Valenzuela Veinte Reales.
Masarap. Panalo.
Hindi ko alam kung ano yung mga pinagkaiba nito sa ibang pares.
Hindi siya bastang pares lang.
Tara't samahan nyo kami, Tenation, na silipin at alamin kung swak ba ito para dayuin ng ating mga manlalaro pagkatapos mag-basketball. Kaya hindi na natin to patatagalin, Tenation. Tara, tikman na natin ang pinagmamalaki nilang Kuya Bob Pares Mami on the go. Dito lang sa Tenacity TV.
Tenacity TV.
Okay, Tenation. So, nandito tayo ngayon sa Kuya Bob Pares and Mami on the Go. So, kasama natin si Kuya Bob, ang nag-iisang Kuya Bob sa paresan dito. Siyempre, may mga konting katanungan lang naman tayo kung bakit niya naisipang magtayo ng ganito, kung ano yung kumbaga origin nung kainan niya dito. So, Kuya Bob, ba't nyo nga po ba naisipang magtayo ng ganito?
Unang-una kasi siyempre, ako kasi, bilang isang estudyante po 'no, nung mga panahon na estudyante ako talagang ano ko, eh, malikot kasi yung isip ko pagdating sa pagbi-business. So, hindi lang naman 'to yung naging business ko before, nagbenta na rin ako ng mga manok, nagbenta na rin ako ng mga motorcycle, ng tsinelas, naglako na rin ako ng mga, lutong mga paninda, kung ano-ano 'no. So, ang sa akin lang kasi, mas masarap mag-explore ng kung ano-ano, hindi lang dun sa bagay na alam mo, 'no. So, ang mindset kasi ng mga Pilipino, sir, 'no, na mag-aral ka na mabuti para makahanap ka ng magandang trabaho. So, sa akin hindi, mag-aral ka na mabuti para makahanap ka ng magandang negosyo, 'di ba?
Chinese mindset.
Yes po, opo.
<laughs>
So, para kasi sa akin mas maganda talaga yung, mag-e-explore ka dun sa mga bagay na hindi mo nga alam, 'no. So, mas challenging kasi siya, 'no. So, sino ba mag-aakala na isang HRM student na nangangarap maging isang bartender sa barko, na maging isang crew sa barko, na magiging isang pares vendor. So, wala naman nakapagsabi nun. So, nakamit ko lang yun lahat yun sa pamamagitan ng pag-explore, 'di ba? So, hindi ako basta pares vendor lang. So, pinaghirapan ko lahat ng 'to, pinaghirapan ko lahat ng pakikisama sa tao, yung pagluluto araw-araw kahit puyat, basta makapag serbisyo lang sa mga tao.
Pero parang nakaka-excite siya kainin guys kasi tignan nyo, ang daming tao. Siguro masarap talaga. Kaya ayan ang titikman natin ngayon, okay?
Ang available sa ngayon yung ano eh, crispy pares, special pares, special mami, tsaka yung ano, kutkutin daw, yung may chicharon. Sige, tigi isa. Isang crispy pares, isang special pares, isang special mami. Ano to? Yung ganyan.
Kutkutin po, sir. Pwede po siyang bulalo lang, tapos pwedeng ano, special with chicharon po yung special.
Sige, isa rin. Medyo excited ako dun sa kutkutin.
Kukot-kutin eh, no?
Mukhang katakam-takam eh.
Wow! Grabe, sobrang puno oh guys. Matatapon na siya. Kahit di ko alam kung ano to. Lomi ba to, mami? Iba-iba kasi yung in-order ni boss. Usually lahat dapat. Diba no? Kaso, hindi available yung iba. So ito meron silang parang pares na may siomay. Ayan. Kung makikita nyo. Ayan. Ang daming chicharon, no, grabe.
Masarap. Pares na pares. Wala sa.
Kailangan ba ng kapares pag kumain ng pares?
Pwede? Sarap. Hindi maalat. Hindi rin sobrang tamis.
Maalat.
Di ba karamihan sa pares matamis sobra?
Oo nga. Matamis, oo.
Ito hindi, sakto lang. Sarap. Sarap.
Nandito tayo, T-Nation, dahil yun nga, dahil sa BASKETBUSOG at syempre sa mga ating mga ka-sports
Yes.
dyan na pagtapos maglaro, papawis or kung ano mang sports ang inyong linaro, bibigyan namin kayo ng mga idea
Yes.
Kung saan masarap kumain.
kung saan masarap.
Yes.
Ngayon ay magbibigay lang tayo kung basket o
O mintis.
Yes.
mintis,
Yun yung rating natin ngayon. Sisimplihan lang natin para mas mabilis maintindihan ng mga nanonood, mga T-Nation.
Yes.
Alam niyo naman, pag basket, shoot. Pag mintis, sablay.
sablay.
Ayan. So, ganun lang kasimple.
Simple lang. Simple lang.
Oo.
Siyempre meron tayong tatlong kategory sa ating 3 piece.
Oo, tatawagin natin tong 3 piece. <laughs> Hindi 4 piece.
Yes. 3 piece.
Bakit 3 piece? Kasi una,
Panlasa, pwesto, at
Presyo.
presyo. Okay, so simulan natin siyempre sa ano, pwesto muna tayo.
yes.
Pwesto.
Pwesto. Ako makikita niyo yung pwesto ko, medyo na ano ako. <laughs> Kanina pa ako umiilag. <laughs>
Glowing si Cha ngayon.
So, sa pwesto, mintis ako eh. Kasi masyadong, ano, may sobrang lawak sana nung pwesto nila. Mas marami sana yung makakakain. Pero kung makikita nyo, mas marami yung nakapark na sasakyan, na motor. Ayan, tas medyo, alam mo yung malawak nga siya, pero sa bagay, mainit lang din siguro talaga ang panahon. So, ano ako, mintis ako sa pwesto.
Ako sa pwesto, ano, mintis din ako. Pero hindi naman porket sinabi na yung mintis, eh, pangit na yung pwesto. Siguro ano lang, meron pa tong ano, improvement dahil siguro nagsisimula pa lang itong si Kuya Bob.
Room for improvement.
Talagang hinahanapan niya daw pa ng maganda pa. Pero feeling ko lalaki to.
Oo.
Kasi mamaya malalaman niya, mamaya malalaman niya.
Feeling ko rin.
Pero sa ngayon, yun, mintis.
Ako, honestly, straight to the point, mintis din. Pero, yun nga, katulad nung sinabi ni Jed na malaki pa yung room for improvement eh. Given na sa tingin ko nagsisimula pa lang tong kainan ni Kuya Bob eh. Lahat naman nagsisimula, maliit.
Yes.
Tama, tama.
So, nandun yung chance na makapag-improve, na pagandahin yung pwesto, make sure na enough yung mga kakain sa kainan nyo. Honestly, para sa ganitong klaseng paresan, pasado naman siya.
Bro.
Sobrang ano no.
<laughs> Bro.
Bro.
<laughs>
<laughs>
Ang target market lang talaga namin ay yung may afford ng mga Murang bilihin lang like yung regular mami and regular pares na nagkakahalaga ng 25 pesos and 60 pesos. So para hindi mabigat sa bulsa, meron tayong ganong klaseng menu. Siyempre, kung ikaw ay tinitreat mo yung sarili mo, no, like special, no, tinitreat mo yung sarili mo as special, meron tayong mga ibang menu, meron tayong mga pares siomai, pares bulalo, mami bulalo, special pares bulalo, special mami bulalo, 149 lang yan. Nag-e-end lang kami sa presyo namin na 149. So hindi na siguro mabigat sa bulsa yun. Siyempre yan din, isa rin sa mga gusto ko ay yung mga kapwa nating Pilipino na hindi mahirapan na tumikim ng masarap na pagkain.
And so ang ating second criteria, ang panlasa.
Yun.
Panlasang Pinoy.
Teka lang, burp lang ako.
<chuckles>
Mauna na ako kasi ayoko nang patagalin pa to eh. Dahil kita nyo naman, naubos namin. So sa tingin ko, yan pa lang makikita nyo ng basket na basket to. Basket na basket yung ano. Dahil mga nasubukan kong pares, yung mga nasubukan kong paresan, kadalasan kasi parang iisa yung lasa nung ano, yung mga ganitong klaseng paresan, yung roadside pares, mga ganon.
Minsan tinatawag nilang dirty pares, eh, sa mga ano, sa labas-labas.
Dirty pares, oo. Pero dito, bawat ulam nila or bawat putahe nila dito, may mga ano eh, may mga distinct taste eh, na talagang masasabi mo, kunwari, yung crispy pares.
Mm. Mm.
Yun, alam mong crispy pares yun. Yung isa naman, yung classic pares nila or yung regular pares nila, malalaman mong yun yung pares. Tapos yung mami, may sariling lasa din. So hindi ka maguguluhan kung alin yung kinakain mo. So sa akin, panalong panalo to.
So ako naman, basket ako dito. Kasi yun nga sabi ko kanina, yung pares nila hindi siya nakakaumay. Mauubos at mauubos mo yung in-order mo. Saka ano, sulit, sulit yung pares nila dito. Saka yun nga, yung mami nila, saka yung laman ng ang daming laman.
Daming laman.
Kaya para sa akin, swak na swak ang basket.
Naman ako, hindi talaga ako makain ng ano eh. Pares talaga. Hindi ko masasabi na <clears throat> hindi siya masarap o sobrang sarap niya, 'di ba? Pero para sa akin, syempre kung di naman siya masarap, di ko naman siya kakainin, 'di ba? Kumbaga sa itsura, ako naman sa itsura ako titingin eh. Kasi sa mga nakikita kong pares, eto, parang madaming laman, 'di ba? Balita ko, Andy, ano to eh, Andy taba.
Mm.
Anli taba at anli
Unli taba, unli sabaw.
'Di ba?
sabaw.
Ayan, para sa akin basket naman kasi nalalasahan ko naman yung pagkapares niya.
Siyempre, yung last natin.
Ang presyo.
Yan, uli natin ang presyo.
Presyo.
Yan.
<clears throat>
Okay sa presyo. Ako muna sa presyo. Sa presyo, basket ako dito sa presyo. Dahil yung presyong binayaran mo dito is makikita nyo naman sa video na yung sinerve nila talagang solid.
Hindi tinipid, no?
Umaapaw. Umaapaw yung ano, tas yung chicharon punong-puno. Kaya sa akin, basket to, basket sa presyo.
Siguro ako bilang kumakain naman ako kahit hindi ko alam yung bawat presyo ng pares. Siguro okay naman, basket naman ako sa presyo dahil sa halagang 100 mo, marami ka na ring makakain.
Sa dami ng mga nakainan ko ng mga kainan, masasabi kong ano to eh, masasabi ko talagang basket na basket to. Dahil yung budget mo, hindi nakakabutas bulsa eh.
Hindi ka kakapusin eh.
Oo. Magdala ka ng, feeling ko magdala ka ng ano, ng 15 katao dito. Lalo na sa isang team. Alam mong hindi ka talaga maghihirap dito. Solve na solve pa.
Pangmasa. Pangmasa talaga.
Solve na, solve na.
As a pares vendor, mga tol, gusto ko lang sabihin sa inyo na pag-igihan nating mabuti yung ginagawa natin. As long as, sabi nga ng coach ko, no, as long as na masaya ka sa ginagawa mo, tuloy mo lang. Kasi passion mo yan. Yun yung magdadala sa'yo papunta sa success. So, ayun lang. Sana nasarapan kayo sa mga kinain nyo, no? So, halata naman siguro kung makikita nyo <laughs> sa likod natin, no? So, yun, maraming salamat syempre sa pagsuporta sa ating munting parisan.
<laughs>
So, again, Kuya Bob Pares Mami. Yan, makikita nyo lang yan sa 667 St. James, Veinte Reales, Valenzuela City. So, open kami ng 6 a.m. hanggang 9 p.m. Yan, special pares, syempre, the best yan.
Tenation, maraming salamat sa panonood nyo, and kung meron pa kayong mga question or meron kayong suggestion na gustong kainan namin or dayuhin, feel free to message us sa TENACITYTV Facebook page.
Kaya kung bago pa lang kayo sa aming channel, ay subscribe nyo na, mag-like at i-share ang bawat video na in-upload namin dito sa aming YouTube channel.
Kaya muli, Tenation, ako si Jed.
At ako si Boss.
At kami ang makakasama nyo dito sa
Tenacity TV.
Hanggang sa muli, Tenation. Kita-kita.
Maraming maraming salamat po sa pagpayag sa aming ano, konting interview.
Thank you po. Yes, opo.
Sige po.
Okay. So, hindi lang naman din kayo yung dapat magpasalamat. Siyempre, may gusto ko rin magpasalamat sa inyo.
<clears throat>
No? Sabi ko nga sa inyo, maraming salamat sa lahat ng mga vloggers, sa lahat ng mga supporters sa ating munting parisan. So, ayan, supportahan natin ang bawat isa. Support local. Tayo-tayo rin yung magtutulungan, guys. Yun, no?
Ayun. Bisita na po kayo dito sa Kuya Bob Pares and Mami on the Go.
Alright.
Okay. So, thank you po ulit.
Thank you, sir.
Aba. Thank you, sir.
God bless po. God bless.
No?